Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ayon sa komedyanteng si Juliana Parizcova ay sana ay magkahiwalay na sina Olympic gold medalist Carlos Yulo at ang girlfriend nitong si Chloe San Jose. Sa Facebook post, inurat ni Juliana si Carlos na iwanan na si Chloe at siya na lang ang jowain nito. Pagseseryoso naman ni Juliana, sana raw ay magkausap na sina Carlos at ina nitong si Angelica nang sila lang dalawa para maplantsa kung anuman ang hindi pagkakaunawaan ng mga ito. Kaugnay nito, sinabi ni Juliana na kahit ano pa umano ang kasalanan ng kanyang ina ay hindi niya ito ipahihiya sa publiko. "Ewan ko, pero ako, kahit anong maging kasalanan sa akin ng nanay ko, hinding-hindi ko itatakwil, hinding-hindi ko pagkakaitan ng tagumpay na nakamit ko, hinding-hindi ko ilulubog at ipapahiya sa publiko, at hinding-hindi ko paluluhain ng ganito. Nakakadurog ng puso na may isang ina nasasaktan at umiiyak dahil sa pahayag ng isang anak. Sana maging maayos silang mag-ina, sana makapag-usap sila na dalawa lang sila, hindi kasama si Goldie, at sana maghiwalay na sila ni Goldie, tapos ako na lang ang jowain niya para maranasan niya ang Golden Tooth. Isang napakasarap na tagumpay yon."